Good day mga sir, ito mayroon tayong ginagawang mga click. Ayan, puro click yan mga sir. Yon, ginagawa natin doon. Kakarepack lang yan mga sir. Tapos, uh, tumagtag uli, matagtag. Sabi, papalitan daw ng ball race. Eh, ito yung ball race niya, goods naman. Kaya doon tayo nag-suggest uh, doon sa front shock. Kasi sobrang lambot nung ano niya, sumasagad kapag ka diniin mo yung manobela, sumasagad yung uh, bounce nung bar end. Tapos ito, kabago-bago yung kanyang uh, tensioner, umingay kaagad. Kaya ito, umingay kaagad, kaya ginawa natin. Meron akong tindang uh, tensioner na mas matibay pa sa stock. Yun yung nilagay ko. Yung nilalagay ko dyan mga sir, yung ano, yung pang C B R. Kung sakaling uh, issue lang sa inyo sa ay, uh, tensioner, yung tik, tik, parang paunti-unting tunog, para may pumipitik. Tensioner yun mga sir. Mas maganda, ano, yung pang C B R ang bilhin nyo. Huwag yung stock para dati tensioner kasi uh, bilis lang umingay. Tapos ito, ginagawa naman natin ito, ano, i-click tayo ng uh, head gasket dahil malakas yung leak niya. At uh, ayan, nagpa C V T cleaning na rin. Tapos mamaya, meron pa tayong uh, gagawin. Ayan, meron pang dalawa. Tapos, Yamaha naman na yung gagawin natin. Yun, M three. M three. May makina niya kasi, problema niyan kasi mga sir yung ano, sigunyal. Kaya ibababa natin yung pag-iwalay na natin yung crankcase niya para mailabas natin yung sigunyal. Ayan, dahil sa langis yan mga sir. Ayan, pwede pang humabol. nine A M ang open natin mga sir. Tapos, ang uh, close natin alas otso. Pero nagka-cut off ako ng, ano, ng alas sais kasi uh, uubusin lang yung mga nakapila pa tulad ng mga babang makina. Eh, yun yung mga gagawin pa. Kaya dapat mas maganda maaga para maaga matapos din, at kung sakaling meron pa kayong isisingit na gagawin, magagawa pa natin. Okay, God bless po sa inyo mga sir.